So, yun na nga mga lods. Welcome again sa aking munting bahay. So, dito na naman tayo sa aking mga alaga. Yan. So, sa video ito, mapapansin nyo wala na yung aking mga biik dahil iwinalay ko na sila. Yan. Winalay ko na sila mga lods. Kaya ito na sila. Ayan. Ito na yung anim na malulusog na biik. Yan. Ayun yung dalawa. And then, kung mapapansin nyo mga lods, meron silang kasamang isang malaki na. <laughs> So, yan. Nabili ko yan mga lods. So, lalaki. Yan. Gagawin kong ano ito? Barako. O boar. Yan. Siya yan. So, hindi naman sila nag-aaway, mga lods. Yan. Ito siya. Oh. Yan naman si Taburnok. So, meron na akong mga inahin. Ang pangalan si Luningning, Milagring, at si Sunshine. Oh, ngayon, ito naman si Taburnok. Yan. So, yan yung magiging aking barako dito. Yan. So, yan ang aking mga biik. Kumain na rin yung mga yan. Yan, tingnan niyo mga lods. So, gawin ko lang running water yan. Running water. So, bahala na sila dyan mga lods. Ayan o. Tapos, ito yung aking mga fattening. Yan. Second week ng February, pwede na silang i-dispose. Basta maubos nila yung anim na sakong feeds. Pero sa tingin ko hindi aabot ng second week kasi nakaubos na sila ng isang sakong hog grower. Yan. Kaya malapit-lapit na ito mga lods, hindi na abutin ng second week. Yung isa doon ay nagpapalamig. Drainin ko yung tubig, gawa nga ng aking nilinisan. Ayan o. O, hindi pa nila nauubos, konti na lang. Talagang busog na busog sila mga lods. Oh, ganyan lang, hindi ko sila tinitipid eh. Pero ang pakain ko sa kanila, umaga at hapon lang. Hindi na ako nagbibigay sa kanila sa tanghali. Pero itong aking mga biik na to, obligado, bibigyan sila ng pagkain sa tanghali. Kasi nga, madali ang gutom nila. Pero sasanayin ko sila na bigyan or hindi na muna. Oo nga pala kasi for dispose naman itong mga to. Hindi ko natuturuan na kuan. Balak ko sana turuan sila na pakainin umaga at hapon lang.
Kaya lang, syempre hindi naman sila mag-stay sa akin. Hindi ko sila alagaan na pang fattening. Kaya, ganun sa dati. Yan. So, siya nga pala mga lods, ito yung gagawin kong inahin yan. Yang maliit nila. 5 lang ang aking i-dispose dito sa aking mga biik. Yan. Tapos itong, yan, yung maliit na yan, yan yung aking gagawing inahin. Kung mapapansin nyo mga lods, hindi ako gagawa ng inahin na malaki na. Yung malaki, yung ganitong mga katawan. Hindi. So, yun lang, yun, yung slim na yun. Yun, yung maliit na yun. Yun ang aking gagawing inahin. Lord willing. Yan. Mapapansin nyo mahaba siya. Kaya lang, maliit nga lang. So, yan oh. Ayan. So, yan mga lods. Maraming salamat sa inyong panonood. At tapos na ako nagpakain, naglinis ng kanilang kulungan. At ako'y pansamantalang uuwi na muna sa amin. Ayan. Thank you for watching.